Day suspension ng Movie and Television Review and Classification Board ang dalawang programa ng S M N I.
Yan. Dalawang programa ng S M N I, suspendido ng M T R C B. <laughs> Oh, kinampihan nyo pa yung maka-, Makabayan Bloc na yan? Instead na yung si P R R D, mas gusto nyo pa si, kinampihan nyo pa si France Castro? Sabi, eh, Coach Oli, hindi naman ibig sabihin kinampihan. May nagawang nalabag na batas si P R R D. Yan ang alam ko magiging s-, litanya nila dyan eh. Yan ang magiging narrative nila dyan. O, pag-uusapan natin ha. O yan. Basta, ang suspension galing po sa M T R C B. <laughs> Lakas! Lakas nyo talaga, Kamara. Lakas nyo. Ako'y nagtatanong lang, ganyan po ba kayo kalakas, Speaker Romualdez? Tanong lang po yan. Ang bilis ng aksyon. Ha? Aksyon agad ang M T R C B.
Ito ay ang Laban Kasama ang Bayan dahil sa
Hmm. O, lab, ang sus-, isa sa suspendido, Laban Kasama ang Bayan. Ito yung kay Ka Eric.
unverified report kaugnay sa umano'y one point eight billion peso travel funds ni House Speaker Martin Romualdez
Yon. Ah, ang isa sinuspinde, yung, yung kay Ka Eric na show. Ah, dahil doon sa sinasabing fake news di umano yung one point eight billion. Ang tanong, Speaker Romualdez, hindi po ba totoo yun? Tanong lang po. Ngayon, kung hindi totoo yun, magpakita kayo ng proof. Kasi nilabas po ni S A S na talagang yun po ang inyong hiningi, di umano, pero konti lang ang nagastos. So we are playing with words dito. Sino ba ang nagsasabi ng totoo? Kaya nga maganda, ipatawag nyo din si S A S. Ang tanong, is, uh, Speaker Romualdez, hindi ba totoo? Ah.
at ang Gikan sa Masa.
Ayun, at ang gikan sa masa. <laughs> Ito ngayon ang tanong. Saan ngayon, yan yung mga tanong eh, mga natatanggap nating tanong. Saan ngayon lalabas ang gikan sa masa? But I really, really hope, no? Siguro mamaya i-message ko si Banat By. Or ma'am, i-message nyo rin. Ha? Kasi tandaan ninyo, nung nagsiwalat na matitinding bato si P R R D, doon mismo sa vlog ni Banat By niya, sinabi, interview, one-on-one, exclusive interview niya kay Banat By. And I'm sure kung pauunlakan at mangyayari itong muli, ay ito ay gugustuhin din ni Banat By. I- I'm sure hindi siya matatakot kasi sinuspindi ang gikan eh. So posible, pag in-interview ni Banat By si P R R D at doon ilipat, Palitan na lang ng title. Di ba? Huwag nang gikan. Siyempre sa M T R C B, ay sa ano yun eh, S M N I. O, palitan na lang ang title. Eh, napakaganda nun. Kasi kailangan po makapagsalita si P R R D. And I'm, and I'm very, very confident, isa sa trusted person niya, si Banat By. Sigurado po yun. Kasi yung mabibigat na mga binanggit ni Banat, ni P R R D noon, alam na alam nyo kay Banat By, sa interview kay Banat By. So kung hindi niya tiwala si Banat By, pwede niyang sabihin sa mainstream, bakit kay Banat By? Ibig sabihin, mas malaki tiwala niya kay Banat By. Bakit hindi niya sinabi sa ibang mga vloggers? Yung one-on-one interview na yung kay Banat By. Sana nga, sana nga, ha? Again, hindi ko hawak yan. Pero we'll see. I will message Banat By and hopefully. But anyway, kahit kanino naman magsalita si P R R D, okay lang eh. Ang importante dito, matuloy, hindi busalan. Ako, request ko lang, Speaker Romualdez, hindi ko po naman kayo pinagbibintangan. Pero ang totoong demokrasya, dapat maingay. Ang totoong demokrasya, dapat nakakapagsalita. Huwag niyo pong busalan. Kung mali sila, idemanda. Libel, may libel tayo eh. Idemanda po. Pero huwag pigilan. O, kung mali yung kanilang sinasabi, ikulong nyo kung gusto ninyo. Basta naaayon sa batas. Huwag yung para tayong diktador. Huwag yung parang naghahari-harian tayo na hindi na pwede magsalita. Kaya nga ako'y sumasama ang loob sa desisyon ng M T R C B na ito. Ibig bang sabihin, pag tayo ay kokontra, lalong-lalo na pagdating sa Kamara, sususpindihin nyo. So sino susunod nyo sususpindihin? Ako, si Banat By, o yung mga ibang vloggers na kumukontra pa sa Kamara. Ito ay walang personalan. Tinatanong namin eh, sumagot kayong maayos. Hindi naman namin kayo pinagbibintangan eh. May tanong po kami. Kayo ba ay ready magpa-audit? Yung masinsinang audit, hindi yung audit by certification lang. Kayo ba? Sinusundan lang namin yung tanong ni P R R D. Sundan din natin yung tanong ni Ka Eric. Totoo ba yung one point eight billion? At ngayon, nag, meron pang post si Jay Sonza. Ang laki din ng hinihingi ninyo. Totoo rin ba yun?
Oh. Dapat ina-address nyo ang Pilipino. I-, sabihin ninyo, hindi ito totoo, totoo ito, ito ebidensya. Ganun kasimple. Huwag niyong busalan yung bibig ng mga nagsasalita. Huwag niyong busalan yung mga bibig ng nagtatanong. Kayo ang dapat magpaliwanag. Kayo ang nakaupo eh. Kayo ang pasahod ng taong bayan. Kayo ang magpaliwanag. Kayo ang magbigay ng ebidensya. Ito. Ito pro- proof. Hindi ganyan ang hinihingi namin. Kasi yung confidence, ito tatandaan nyo po ah. Ang kailangan nyo makuha yung confidence ng taong bayan. So, dapat ipakita nyo ang ebidensya para yung confidence or yung kumpiyansa sa Tagalog makuha ng taong bayan. Pero kung bubusalan lang ninyo yung mga nagsasalita, yes, hihinto sila ng pagsasalita. Pero yung kumpiyansa, yung confidence ng taong bayan, hindi nyo nakukuha. Kaya yung trust rating mo bumababa, Speaker Romualdez. Sa, sa mga, sa mga ngayon, sa presidente, vice president, sa mga matataas, ikaw ang pinakamababa. Yan po ang narinig ko sa D-, sa programa ng D Z A R. Bakit? Kasi instead na nagpapakita kayo ng ebidensya, kayo ay nagpapaliwanag, dinadaan ninyo sa pagbusal. Eh, katulad nito, pagsuspindi. So, anong nakuha nyo ron? Hindi lang nakapagsalita. Mabusalan nyo si P R R D, mabusalan nyo ang S M N I. Eh, paano yung vlogger na katulad ko? Paano yung ibang vlogger pa? Lalo na yung mga vlogger na nasa ibang bansa. Hindi matatapos yan. O, bus-, sa tingin ninyo, busalan nyo kami, mga vloggers na nagsasalita laban sa inyo? Walang manganganak dyan? Pag nakita yan ng mga ibang vloggers na binusalan nyo kaming mga ibang vloggers na kumu-, na nagtatanong sa mga inyong mga in-, sa inyong mga budgetan, sa inyong pondo, yung ibang vlogger, i-, iko-content din yan. Wala pong katapusan yan. Hindi po mauubos ang magsasalita laban sa Kamara. Yan ang tatandaan nyo, hindi po yan mauubos. Kahit ilang Rendon pa ang magsalita, hindi mauubos ang kokontra sa Kamara kasi kailangan sinisilip ang bawat pondo na ginagastos ng Kamara. Para yan ay inyong masugpo, ebidensya po ilabas ninyo. Hindi busal. Naunawaan po. Walang katapusan yan.
Ang mangyayari niya pag binusalan nyo, para lang kayo nagtapon ng tae sa ilalim ng kama ninyo. Mangangamoy at mangangamoy din. Dapat yan, linisin nyo, i-flush nyo. Sa makatuwid, ang ebidensya. Yun po ang dapat nating ilabas. Hindi kayo matatapos. I mean, ilang taon nyo planong gawin yan? Mau-, mata-, mauubos ba ang araw ng pagsasalita ng mga taong bayan sa pagsilip? Hindi po. Lalo ngayon, sisilipin at sisilipin yan. Maniwala po kayo. Kahit sinong busalan nyo, may sisilip ng pondo ng Kamara. Wala nang katapusan yan hanggang two thousand twenty-eight. Better yet, labas ang ebidensya. Eto, paliwanag nyo, tapos ang usapan.
Para sa masa, bunsod naman ng sinasabing death threats at umano'y malisyosong pananalita ng mga panauhin sa dalawa nitong episodes. Epektibo ang suspension kahapon,
Hindi naman eh, kasi alam nyo, yung mga pananalita nito, pananalita nila Ka Eric. Para sa akin naman, ha? Katulad niyan, iimbestigahan nga ni Senator Bato si Manuel. Bakit? Itinuro si Manuel recruiter ng N P A eh. Di ba? Instead na ang pinaiimbestigahan ninyo, yung mga miyembro ninyo na may bahid N P A, yung miyembro ninyo na, na inaakusahan ng, ng, ng rebellion, yung, yung mga, mga pa, kabaro ninyo, totoo man or hindi, yan ang dapat inaasikaso ninyo. Eh kayo'y nakafocus sa labas eh. Dapat nililinis nyo yung loob. Dapat iniimbestigahan nyo yung loob. I mean, totoo naman eh. Di ba may kaso nga si Franz? Di ba? O si Manuel ngayon, galit na galit si Senator Bato. O, o di ba? Ang dami nyo inaasikaso eh. Amen, ang tanong ko lang ako, magtatanong lang M T R C B, may kamay ba ang kamara dyan? Ang bilis kasi. Ha?
December eighteen.
Ito, ito sabi ha. Ah, balikan natin. Dalawang linggo ata ang kanilang suspension. Ulit, parang nakakaano kasi alam nyo po, naka-recess po ngayon ng Kamara. So, wala po silang session. Ang kanilang balik ata ng Kamara, kung hindi ako'y nagkakamali, ay sa January twenty-two, two thousand twenty-four.
Ngayon, ang tanong ko sa M T R C B, may kamay ba dyan ng Kamara? Kasi ang bilis ng inyong desisyon na suspindihin itong Gikan sa Masa at yung Laban para sa Bayan ni Ka Eric. Kasi yung bilis na yan, parang nakakaduda lang na habang nakabreak ang Kamara, huwag magsalita, pinatatahimik itong sila. Kasi isipin nyo, nakabreak sila. Pag nakabreak sila at nagsalita sa Gikan sa Masa si P R R D, tapos na naman sila. Pag nagsalita na naman itong sila Ka Eric sa Laban para sa Bayan, habang nakabreak sila, tapos sila. Paano sila magdi-defend? Eh, ang recourse ng Kamara ay resolusyon sa Kamara. Eh, nakabreak. So, hindi ngayon sila makagawa ng pagtutulong-tulong. Hindi nila magagamit yung Kamara para pigilan ngayon tumahimik itong sila P R R D. Naunawaan nyo po kasi break eh. So sila, siguro yung iba sa kanila, eh naman. Siguro malamang sa inyo, yung iba sa inyo, o malamang, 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 karamihan sa inyo magbabakasyon sa ibang bansa. O, di ba? Hindi ko sinasabing masama yan. O yung iba sa inyo, eh, pahipahinga munang talagang todo. Ayaw ninyo na <laughs> nasa ibang bansa kayo, nagsasalita si P R R D, P R R D ng baho ninyo. Eh, di ba? Ayun naman ang sinasabi ni P R R D, yung baho nyo sa kamara eh. O ano magagawa nyo? Nakabreak kayo. So hindi kayo ngayon makabuelta. Hindi nyo sila mapatahimik. Hindi kayo makagawa ng resolusyon. Hindi kayo makapagpatawag dahil nakabreak kayo. So aaraw-arawin kayo. Posible baka natakot kayo. Araw-arawin kayo ni P R R D. Ah, wala kayong magagawa. Kasi ang power ninyo nasa kamara. Pero pag solo-solo kayo, tahimik kayo kay P R R D. O, di ba? Hindi, real talk lang po. Ang matapang lang naman magsalita dyan yung mga makarebelde block eh. O, eh, real talk. Eh, kayo nakakapagsalita lang dahil sa sesyon. O, di makakatakot nga naman yun. Eh, isipin mo, ikaw nakabakasyon ka sa Europe. O, ha? Nasa Maldives ka. Pakuya-kuya-kuy ka ran. O, si P R R D, every other day, oy, ang baho ninyo, kaya kayo tumataba. Ang lalaki ng budget ninyo. O, may magsalita si P R R D ng gano'n. <laughs> O, ikaw, alam ko nasa Maldives ka.
Oh, hindi ko hindi ko sinasabing gano'n, ha, pero baka gano'n. Alam ko nasa Maldives ka. Oh, alam ko yung ano mo, saan mo dinadala yung pera. Oh, baka magsalita ng gano'n. Oh, di instead na pakuya-kuyakoy ka sa Maldives o kaya pakuya-kuyakoy ka diyan sa ano, sa Europe, Amerika. Eh, urong ang puwet niyo. Oh. <chuckles> Paano kayo maghahanap ng kakampi, eh, nakabakasyon din yung mga kakampi niyo. Eh, di solo-solo kayo ngayon. Oh, eh, ngatog kayo kay P R R D kung solo-solo. <chuckles> Ma, hmm, di nga. Tanong lang, kaya nyo ba si P R R D ng solo-solo? O kailangan padaanin nyo sa resolusyon at kamara? Kampi-kampi kayo. Oh. Re-, real talk. Natakot nga kayo nung nagpirmahan eh. Nagpirmahan yung mga sundalo, bigla nyo pinakawalan si Ka Eric. Ah. Hmm. Eh, huwag tayong maglokohan. Ha? Kaya tanong lang naman yung M T R C B. Minadali ba? Nagtatanong lang, ha? Huwag niyo suspindihin yung channel ko. Hindi, baka naman pwedeng magtanong. Bakit parang hindi umano, eh, napakabilis nitong desisyon na ito? Pambihira naman, oh. Hindi, pagka, pagka ganyan, hindi na tayo pwedeng magsalita. Eh, ano ba tayo? Communist na ba tayo? Diktador na ba tayo?